Mga kabusing, welcome back to my vlog. So for today's video nga mga kabusing, ang pag-usapan natin ay ang Mister International twenty twenty-five mga kabusing, candidates mga kabusing, na kung saan lumabas na nga ng uh, nag-release ng photos after International mga kabusing, na kanilang photos na hindi pa natapos yung pag-upload nga mga kabusing. So narito yung mga photos na, nag, na in-release nga ng Mister International mga kabusing sa kanilang Facebook page nga mga kabusing. So before anything else mga kabusing, is nice ko muna kayong batiin na magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, at hello, hello, hello po dyan sa mga followers ko dyan at syempre sa mga returning viewers. Thank you for watching mga kabusing. At syempre, narito mga kabusing yung mga candidates mga kabusing na pinost uli ng Mister International mga kabusing Organization na si Kenya. Ito ay European influence uh, model, uh, gentle, uh, modern gentleman with global outlooks, creative drives, interest, fashion, arts, and explore new culture. So, new culture mga kabosing. So, itong si Mister Kenya. Sa kanyang katawan mga kabosing, okay lang. Look young naman ito. At syempre, may laban din mga kabosing. When it comes sa kanyang face, okay lang naman mga kabosing. Not totally handsome, but pasok naman mga kabosing sa, sa stage. At syempre, si Dominican Republic nga mga kabosing, na kung saan siya ay fashion, fitness, music living, healthy living lifestyle, singer and actor at entrepreneur nga mga kabosing. So, may business ito mga kabosing at actor doon sa kanilang lugar sa Dominican Republic. At syempre, yung katawan niya mga kabosing, ang ganda ng katawan niya, uh, very sexy niya mga kabosing, yung kanyang pag-form ng kanyang katawan, ang ganda. At syempre, yung kanyang looks mga kabosing, ang gwapo nito mga kabosing, may laban din itong si Mister Dominican Republic. At syempre, si Mexico nga mga kabosing, na kung saan siya ay combating discipline uh, with compassion and athletic dedication student. So siya pala ay estudyante nga mga kabosing. So ang ganda ng katawan din ito ni Mexico. Grabe, super bata pa. Pero yung katawan niya, grabe, pasok na pasok talaga ito. Yung kanyang looks mga kabosing, pasok na pasok sa akin. Malay natin maka-top ten to or top five din itong si Mexico. Kaya sa akin, okay na okay yung kanyang uh, biography at syempre yung kanyang uh, katawan at body. Next naman si Mali. Yung si Mali mga kabosing, sport, uh, football, swimming, re, uh, Receive uh, sounds and creativity, dedication, at yung kanyang body mga kabosing, okay lang din mga kabosing. Yung kanyang face, uh, hindi ako masyadong na-impress mga kabosing. But laban lang mga kabosing. At syempre, si Colombia na kung saan siya pala ay actor, model, T V host, at ang so it meaning, galing pala ito sa communication skill mga kabosing. When it comes sa skills niya, very uh, versatility and artistic nga siya mga kabosing. So, ang galing din to siguro mga kabosing when it comes sa kanyang communication skills, sa Q and A, malay natin may laban itong si Colombia. Yung kanyang katawan, ang ganda mga kabosing. Ang haba din ng kanyang katawan mga kabosing, sobra talagang ganda at forming yung kanyang hubog ng katawan. Yung kanyang face, ang gwapo nito mga kabosing ni Colombia. May laban din, din itong si Colombia mga kabosing, I think maka semifinalist or top ten mga kabosing. But overall, ang ganda. So ayan mga kabosing, nakita nyo mga kabosing yung mga matinding makakalaban ni Kirk Bondad mga kabosing. So sa one, two, three, four, five, sa lima mga kabosing na pinakilala ko mga kabosing, sino dito yung matinding makakalaban ni Kirk Bondad? So comments down below mga kabosing, at syempre maraming maraming salamat mga kabosing sa pagtitiwala, at syempre shukran and God bless po. And so and kapong kap mga kabosing, and bye bye, keep safe po, God bless, bye bye. Mwah.